You know, what is up guys? Ito na naman tayo sa bagong video. Ayan, so papalit tayo ng oil seal nito. Ayan o, kita nyo, ang dungis ng aking kwan dito sa may side ng stator. Ayan o. <laughs> Matagas yung langis. Either dito sa gasket or doon. Pero tingin ko mukhang dito. Ayan o. Kita nyo yan. Tumatagas siya. Langis, panis. Ayan, so magpapalit tayo ngayon. Ayan, meron tayong syempre gasket. At saka gasket, tsaka ito, oil seal. Ayan. Para doon. Papalitan natin yan. Papalitan natin kasi naapektuhan yung ating charger ng ating charging na ating baterya. Nalalagyan ng oil yan. Dito sa magneto. Ayan, pag nalalagyan siya ng oil. So ayan, let's go. Palitan na natin. Natin itong pagtagalin. Linisan muna natin to. Tapos, pagkalinis natin yan, di-drain natin yung oil, syempre. Para pagkabukas natin ito, hindi siya tatagas. Syempre, para ma-drain na. Let's go! Ayun guys, no? Pag magbabaklas pala tayo nito at magpapalit ng oil seal na yan, tapos yung gasket, make sure lang na na-drain nyo yung kwan doon. So ito medyo nalinisan ko lang ng konti. So mamaya natin i-final yan. Nawala na yung mga langis-langis niya. Ito medyo basa na lang konti. Pero make sure lang pag magpapalit kayo ng oil seal at gasket, dapat na-drain nyo yung langis. Ha? Syempre, pag hindi kayo nag-drain ng langis, bubulwak yan. So gagawin natin, dapat mag-drain muna tayo. So ayun. So let's go. Tirahin na natin to. Kailangan natin 8. Ayan. Socket na 8. Or kung may impact kayo, pwede nyo rin gamitin. Ayan, tanggalin na natin. Let's go. Oh, video. Oh, so ayan, natanggal na natin, oh, yung cover. So bali ganito siya. Guys, lilinisin natin yan. Tatanggalin natin tong luma na gasket. Papalit natin to. Let's go. Pero linisin muna natin to. Ayan, oh, makikita nyo yung mga gear. Ayan, so punas-punas lang yan. Tatanggalin natin itong mga excess dito. Tapos ibabalik na natin. Linis. Linis lang to. Tsaka ito. Ito, papalitan na rin natin yan. So, ano pang ginagawa natin? Tara, linis na. Tapos babalik na natin to. Let's go. So, ayan pala guys, no, pag nahihirapan kayong tanggalin to, ganito lang gawin nyo.
Okay. Kung walang gamit.
Oo, ayan oh. Tingnan nyo yan oh. Oh, maglagay lang kayo ng tornilyo na may washer dito. Dito sa tatlong to. Tapos lipat-lipat nyo lang ito. Para ito dito nyo hilahin. Yan.
Kung walang gamit.
Oh, kung walang gamit. Pero ito, ibaon nyo ng todo to ah.
Ito, M6 na tornilyo. Tsaka nyo hilahin para matanggal nyo. Kasi medyo mahirap pag kakabukas lang. So ayun, let's go. Linisan na natin. Let's go.
Wait lang kasi.
So ayun guys, ito pag magtatanggal kayo nito, madali lang naman. <laughs> Hello. Ukitin nyo lang doon.
Oil seal.
Oo, oh, ito. Ayan oh. Oh, ayan oh. Tingnan nyo. 'Di ba lampas yung rubber? Iganyan nyo lang yung flat screw. Ayan oh. Umangat na.
Ibaon nyo lang.
Ayan, tapos ganyanin nyo lang, diretsuhin nyo lang. Huwag kayo matakot. <laughs> Ganun lang, oh. Tapos ito yung mga tira-tirang to. Kudkudin nyo lang yan. Kudkudin nyo lang. Pati yung natira doon. Pakita mo. Yung mga natira, kudkudin nyo lang yan. Kuha kayong kutsilyo, ganyan. Ayun guys, so nalinis na natin, no. Hindi na siya masyadong linis na linis dahil syempre matagal na rin tong motor na to. Ayan, no. Pero wala na siyang langis-langis. Ayan, no. So ilalagay na natin tong bagong
Kwan, gasket.
ayan. Ayan. Tapos yung pinalitan natin, andyan na. Oh, bagong oil seal. So ayan, nakapagpalit na tayo guys. <laughs> So ganun lang magpalit ng oil seal at gasket dito sa may radiator ha. Pag tumatagas dito nyo, pag tumatagas yung langis, dapat walang tagas dito ng langis eh. Malinis dapat to. Alikabok lang, ganyan ang meron dyan. Make sure lang na bago kayo magbukas dito ay mag-drain muna kayo ng langis. Tapos syempre, pag nailagay nyo na to at nailagay nyo na lahat, huwag nyo kakalimutan, maglagay muna kayo ng langis. So sana may natutunan kayo sa video na to. Pa-heart naman dyan, tapos pa-follow. Ayan, so may meron kayong question na hindi ko na isama sa video na to, i-ask nyo lang dyan sa comment section. So maraming salamat. See you on our next vlog. Bye-bye.